Anong ganap sa mundo ng showbiz? Hindi naiwasang magpaalala ng pediatrician at motivational speaker na si Dr. Richard Mata sa aktres na si Valerie Concepcion dahil sa post nito na nakaupo na sa car seat ang kanyang bagong panganak na baby. Sa Instagram reel ni Valerie, isa sa mga litrato ay nagpapakitang nakaupo sa car seat ang kanyang baby. Si Valerie ay nanganak nito lamang October 25. Napa-comment si Dr. Mata at nagpayong hindi pa dapat iniuupo ang sanggol. Friendly reminder, dapat nakahiga ang baby sa car seat for infants. Kasi wala pang neck support ang baby. Bawal pa siyang nakaupo without holding the neck and head. Ayon kay Dr. Mata. Wala pang pahayag si Valerie sa payo ng doktor. Ano sa palagay mo? Tama ba si Dr. Mata o mali lang talaga si Valerie?